Hello, good morning. Ayan. <laughs> Ang dami kong gulay. <laughs> Para na akong may sariling <laughs> pwesto ng talipapa. <laughs> Salamat sa lahat ng sponsors. <laughs> Thank you, thank you so much. You know who you are. Salamat po sa blessing. Yan. Kasi kailangan puro damo yung kakainin ko. Thank you, thank you so much, Lord, sa blessing na ito. At sa mga taong may mabuting kalooban. Thank you, thank you so much. Kayo na po ang bahala sa kanila. Kung ano man po yung karapat-dapat na para sa kanila. Salamat. Salamat po sa lahat. Diyos mabalos sa inyong lahat. Bye-bye. God bless everyone.